Huwag nating papaniwalain ang ating sarili, we are better than other people. We are more knowledgeable. We are more expert in spiritual things. Sapagkat ayaw ng Diyos na magkakaroon tayo ng mga pharisaical attitude, pagkukunwari, pagbabalat kayo. Huwag nating titingnan ang ating sarili ng napakalaki, na tayo'y mas dakila kaysa sa iba. Huwag nating kalil-
Gospel, Homily, Reflection.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, ibinibigay nyo ang ikapo ng gulaying walang halaga, ngunit kinaliligtaan ninyong isagawa ang lalong mahahalagang aral sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Tamang gawin ninyo ang mga ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ang iba. Mga bulag na tagaakay, sinasala ninyo ang niknik sa inyong inumin, ngunit nilulunok ninyo ang kamelyo. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw, nililinis nyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob nito'y puno ng mga nahuthot ninyo dahil sa kasakiman at pagsasamantala. Bulag na Pariseyo, linisin mo muna ang nasa loob ng tasa at ng pinggan at magiging malinis din ang labas nito. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
May batas ang mga Hudyo at ito ang laging ipinatutupad ng mga namumuno, mga Pariseyo at mga eskriba. Halimbawa, magbibigay ka ng ikapo ng mga gulayin.
ng mga herbs, mga mint, dill, mga pampalasa ng pagkain. Sukat na sukat nila ang ten percent. At yun ang inayawan ng Panginoong Hesus sa kanilang pagpupursige na maging banal, maging perfect. Sukat na sukat nila ang lahat. And they became meticulous to the point that they graduated into being scrupulous. Hindi maaaring hindi ipatutupad. Katulad ng sinasabi ng aklat ng Deuteronomio, bawal kainin, bawal kumain ng anumang mga swarming insects, mga insekto na langkay-langkay kung lumipad tulad ng mga niknik. Kaya ang ginagawa ng mga Hudyo, pinag-uutos nila, sasalaing maigi ang inumin para walang niknik na mapapasama. Pero bawal din sa kanila ang kumain ng laman ng mga major animals katulad ng camel, kamelyo. Ay sila na may kain ng kain ng camel. Kaya sabi ng Panginoong Hesus ay sinasala ninyo ang niknik sa inyong inumin, ngunit nilulunok naman ninyo ang kamelyo. Mga mapagpaimbabaw, mga eskriba at mga Pariseo. Sa ating pagiging metikuloso, hindi tayo dapat magiging iskrupuloso, sapagkat hindi maaaring mawala ang talagang espiritu ng batas. Ang pagiging forgiving, ang pagiging understanding, ang pagiging charitable. Yan ang marka ng pagiging anak ng Diyos. Merciful, forgiving, and understanding. Kaya kahit tayo mga Katoliko, dapat ay yan lagi ang hamon sa atin at maging bahagi na, maging second nature na natin ang maging mapagmahal sa kapwa, maging maunawain sa kapwa, lalo na sa mga kapos ang kaalaman. Huwag nating papaniwalain ang ating sarili, we are better than other people. We are more knowledgeable. We are more expert in spiritual things. Sapagkat ayaw ng Diyos na magkakaroon tayo ng mga Pharisaical attitude, pagkukunwari, pagbabalat kayo. Huwag nating titingnan ang ating sarili ng napakalaki, na tayo'y mas dakila kaysa sa iba. Huwag nating kalilimutan yung isang talinhaga ng Panginoong Hesus. May dalawang lalaking pumasok sa templo para manalangin. Pumasok ng una ang Pariseo, dire-diretso sa may dambana. Salamat po, Panginoon, sa inyong mga ibinibigay sa akin. Salamat po at ako po'y hindi katulad ng iba. Magnanakaw, hindi nag-iikapo, hindi po katulad na rin ibang tao. Samantala yung publikano, ayaw tumuloy sa may altar. Nandun siya sa may pintuan. Dinadagukan ang kanyang dibdib. Lord, have mercy on me, I am a sinner. At ang sabi ng Panginoong Hesus, sa palagay ninyo, sino ang mas pinakinggan ng Diyos? Yung Pariseo o yung publikano? Kaya iyan din ang naging katangian ni Santa Monica sa kanyang pagiging ina. Masama ang ugali ng kanyang asawa. Hindi Kristiyano, pero hindi niya inaway. Ipinagdasal niya araw-araw. Nung sila'y magkaroon ng anak, ay yung pamanding anak na panganay na lalaking si Agustin ay nagmana sa ama. Tarantado din, barumbado. Dinaan lahat ni Santa Monica sa pagdadasal at sa pag-iyak sa kanyang pagdarasal. And after thirty years, nagbago ang kanyang asawa, nagpabinyag, sumamba sa Diyos. At si San Agustin naman ay gayon din. At naging dakilang tao si Agustin. Naging pari, naging obispo, naging mahusay na tagapangaral. Nakapagtayo siya ng grupo ng mga kalalakihang ang gagawin ay magturo, magsermon, mangaral. Yan ang Agustinians. At siya ang nangaral ng pananampalataya sa Pilipinas. Yung kauna-unahang paring nagmisa noong March thirty-one, fifteen twenty-one, kasama ni Ferdinand Magellan ay si Padre Pedro Valderrama, isang Agustinian na Kastila.
Siya rin ang nagbinyag fourteen days later sa Cebu na pinangunahan ni Haring Humabon at ng kanyang may bahay at ng mga katutubo. Gayun din na magkaroon ng second wave of expedition, pinamunuan ni Miguel Lopez de Legazpi. Kasama niya ang kanyang pamangkin na si Martin de Goiti. At si Martin de Goiti ay nakarating dito sa Balayan. Nang sila'y papuntang Tanauan, sakay ng kanilang malalaking bangka, ay dyan siya napana na hindi naman niya ikinamatay ni Martin de Goiti. Nangaral ang kasama nilang pari na sina Padre Juan de Espina, sina Padre Juan Plasencia, at gayon din ang apostol ng Batangan ni si Padre Diego Albuquerque. Itinayo ang kauna-unahang parokya sa Taal noong May three, fifteen seventy-one, five years after they arrived again in Cebu noong fifteen sixty-five on their way to Manila. At pagkatapos, nagbalik na, iniwanan na nila ang mga pari para magturo. Tumira itong mga paring ito sa Balayan. Nahirapan sila ng pagtuturo sa Balayan sapagkat ang Balayan ay sentro ng Kumintang Empire na ang predominant religion ay Buddhism and Hinduism. Kaya hindi kaagad nakapasok ang Christianity sa Katagalugan. Noon ang sentro ng kaharian ay ang Balayan. At sakop ng Balayan hanggang Cabuyao, Laguna, hanggang Infanta ng Quezon, hanggang Marinduque, hanggang Camarines Norte, at ang dalawang malalaking isla ng Mindoro. Yan ang Balayan ng una. Probinsya de Balayan. At pagkatapos, iwanan ng mga misyonerong Agustinians dito, kapisanan ni San Agustin, sila, they proceeded to go to Manila at nabuo ang Maynila. Nagkaroon ng parokya San Juan Bautista. Kaya po, June twenty-four, fifteen seventy-one.
Pagkatapos from Manila, patuloy silang nangaral hanggang Laguna. Naging base nila ang Cabuyao, kung tawagin ng unay Tabuco, bayan ng Tabuco. Ang Tabuco ay isang uri ng citrus, panggugo ng mga katutubo ng una. Ang scientific name ng gugo ng Tabuco o ng dayap, Citrus hystrix. At ang namumuno naman sa bandarian ay ang apo ni Miguel Lopez de Legazpi, si Martin Goy, ah, si Juan de Salcedo. Inutusan niya ang mga misyonero, mamangka kayo, galiga, gal, galugarin ninyo ang buong Laguna de Bay. Kat ang unang-unang bayang itinayo ng mga Kastila ay ang Bai, bayan ng Bai, Laguna. Hindi yan Laguna de Bay, yan ay Laguna de Bay, kung tawagin. Lake, hindi Laguna Lake. That is tautologous. Ang Laguna, ang ibig sabihin ay a body of water na within the land, enclosed by the land. Kaya sakay ng mga balsa at bangka ang mga misyonerong Agustinians. Sinalungat nila ang agos ng ilog ng San Juan mula Calamba. At ang sakop ng Cabuyao nung una ng Tabuco ay San Pedro, Laguna, Santa Rosa, Biñan, Calamba, Los Baños. Yan ay mga barangay ng Cabuyao na sakop ng Balayan. Malaking ilog pa yung San Juan sa ating likod. At nang sila'y bumaba ng pampang, nakita nilang napakadaming halaman. Napakayaman, napakataba ng lupa. Ang daming punong kahoy. Kaya nakarating sila rito. Nagtayo sila ng tuklong. At hinimok nila ang mga tao para ito'y mga turu- maturuan, sila'y magbahay sa palibot ng tuklong. Yan ang kanilang template sa paggagawa ng bayan o ng syudad. Pinatitira ang mga tao sa palibot ng tuklong. Wala nakatira sa mga bukid noon, sa mga barangay. At bakit pinatitira nila sa palibot ng tuklong? Para maturuan ng katisismo. Ikalwa, para madaling ipagtanggol ang mga katutubo against marauders, against mga pirata na mga Muslim. Kaya tinawag nila ito Santo Tomas de los Montes. Katay napapaliburan ito ng bundok, bundok ng Makiling. Pagkatapos yung malaha, mahabang hanay ng bundok ng Malipunyo.
Yang Manabu, mataas na bundok, Sipit, Dalaga, Bagwis, at ang pinakamalaki sa kanila'y Malarayat. Diyan nabuo ang bayan ng Santo Tomas na ngayon, come September seven, ay isa ng syudad. Kaya pinalagay natin sa Facebook page, Parokya de la Ciudad de Santo Tomas de Aquino. At patuloy tayo dapat sa pagmamahal sa Diyos, sa pagtuturo sa ating mga kabataan. Kaya naiisip ko eh, kahapon, nung makita kong naiipon dito ang mga sumbista, mga nagsusumba, naisip ko, kasama kaya ang simbahan sa pagdiriwang ng cityhood anniversary ng Santo Tomas? Sapagkat ang simbahan ang laging tahimik na nagdadasal para sa mga tao. Kaya dapat lamang kasama lagi ang simbahan sa programa. Although separation of church and state, but we serve the same person, body and soul. Kaya kinakailangan, iyaan ay gagawin natin ang hingin ang awa ng Diyos. Naalala ko when I was young, a young priest, kasi sanay kami sa Tagaytay, sa uh, neighbor ng Nasugbu, nadinig ko yung mayor sa isang uh, reception. Nagkukwento siya sa kanya mga kapwa mayor. Okay? Naiinggit kayo sa amin at kami ay malamig. Marami kaming mga lupa. Kaso hindi namin pakinabangan ang mga lupa. Pag-aari ng mga religious congregations. Dito nagtatambakan ng mga monasteryo at mga kumbento ng mga pari, ng mga madre. Hindi namin masingil ng tax. Sila'y tax exempted lagi. Ay ako'y batang pari, ay ako'y sumagot. No, Mayor, huwag kang manghinayang. Sapagkat yung mga dasal na mga pari at mga madre ay malaking bagay. Yan ang kumakatok sa puso ng Diyos para ingatan ang Tagaytay. And look, what is Tagaytay, Tagaytay now, nowadays? Puros kainan, puros condominium. Ang laki ng ipinagbago ng Tagaytay. Hindi katulad nung una, tuwing weekend, kami kakaunin ng aming tiyahin from Nasugbu to Manila. Doon kami lagi magwi-weekend. Dadaan kami ng Tagaytay, kami lagi may baong pagkain. Wala kang mabilhan ng pagkain. Wala kang makainan. Ngayon, ang problema, pambili. Sa dami ng makakainan. At ang sabi pa nga ng mga taga-Tagaytay, eh, ang malas naman natin.
Kahit tayo maraming tanim na kape, pag uminom ang tao, laging sasabi, kapeng Barako, kapeng Batangas. Kaya inangkin nila ang ating ibang produkto. Tinatawag, meron daw isang restaurant kung tawagin ni The Bulalo Capital of the Philippines. Dagi Santo Tomas yan, ang Bulalo. Minsan eh, ako'y umattend ng convention ng culture. Sabi ko, bakit ka dinadayo ang Tagaytay? Because of the climate? Yes. Second, ano pa? Ang ganda ng view. Alin nga ang view? Batangas. Ang ganda na, ang ganda na aming probinsya sa overlooking. Pero hindi kami nagrereklamo. Karapatan yan ng sino man. We cannot monopolize the grace of God. Tingnan ninyo kako ang Pagsanjan, ang falls. Yan bang site ng falls ay sakop ng Pagsanjan? Hindi. Sakop yan ng Cavinti, Laguna. Ang entrance lamang ay mas madali through Pagsanjan. Pero ang lupain ay teritoryo ng Cavinti. Pag tayo namimili ng walis, tambo sa Baguio, ano nakalagay sa mga tangkay ng walis? Baguio City. Yung ba ginagawa sa Baguio? Hindi. Ginagawa yan sa Catanduanes. Pag tayo napunta ng Tagaytay at bibili tayo ng saging na pagkaliliit, senyorita, yan ba'y produkto ng Tagaytay? Hindi. Yan ay produkto ng Infanta. Yung mga saging na senyorita. Kaya okay lang yun sa ganun. Share, share tayo sa mga biyaya ng Panginoong Diyos. Kaya itong ating pananampalataya ay kinakailangan nating i-share sa iba. Nanggaling sa Europe ang mga mangangaral na nakarating dito sa silangan. Dumating na ang point na ang mga Kastila, mga kabataang Kastila hindi na nasimba. Ang mga kabataang Italiano hindi na nasimba. Dumating ang panahon ng migration ng mga Pilipino. Dahilan sa kahirapan ng Pilipinas, napilitan ang mga tao'y mangibang bansa, nag-babysitter, nag-domestic sa Europe. Ang maganda nito, sa pagbe-babysitting, tinuturuan ng mga Pilipina ang mga batang Italiano ng pag-aantanda ng krus, ng pagdarasal. Kaya muli nakabalik ang pananampalataya sa Roma.
Ang lalaki ng kanilang simbahan. Itong chap, itong simbahan na ito ng Santo Tomas, chapel lang yan sa loob ng basilika. Chapel lang to. Kaya yung pananampalatayang ating tinatanggap ay kinakailangang i-relay natin, ipapasa natin sa iba. Hindi na muna sa ibang bansa, kundi sa ating mga kabataan, sa ating mga apo, sa loob ng bahay, upang sila'y lumaki na makadiyos at makatao. Pasunod natin ang mga utos ng Diyos, turuan natin ang ating mga apo na maging mabuting tao, maging mababait na tao, maging mapagpatawad na tao, charitable, faithful to God, just, forgiving to others. Yan man lamang ay maging paraan ng ating pagsusukli sa kagandahang loob ng Diyos. Amen.